Wala na, let's go na.
Dadaan na.
Today, mga Mima, ang ganap nga natin, idadalhin ko si Talia sa pedya niya.
Wow, may sariling pedya.
Kidding aside, nung 2 years old kasi si Talia, doon ko na talaga siya pinapa-check up. Hanggang ngayon na siya ay 4 years old na.
Saan punta? Iyak ah. Ang ilong mo, yung bibig. Yung ilong. Yung bibig. Gusto mo ice cream? Gusto mo?
At napadaan nga kami ng 7-Eleven at niloko ko nga siya, bibilhan ko siya ng ice cream. At ayaw naman niya kasi daw may ubo daw siya. Pero kapag andyan na, kakain yan.
Habang papalapit na nga kami, kitang-kita sa itsura ni Talia na kinakabahan na yan. Kasi nga, ang tagal na niya talagang hindi napapacheck up, hindi talaga siya nagkakasakit. Now na lang talaga, ilang buwan na rin. Etong batang to, may trauma to pag sinabi mong doktor eh. Akala niya kasi injectionan siya lagi. Simula nung na-injectionan siya dahil sa kalmot ng pusa, hindi niya na talaga nakalimutan yun. At ayun na nga, nakarating na kami at onti lang naman yung pasyente. Agad nang kinuha yung timbang niya at yung temperature niya. Okay naman yung timbang niya, mabigat pa din siya. Kahit nga may sakit siya, eh, malakas talaga siyang kumain at maggatas pa rin. Masiba yan eh.
Ayaw pa doon.
Ano po? Papasok ka.
Hindi.
Mag-aapat na siya. Ano? Opo. Oh, yun. Dikit lang.
At ayan, nakapasok na nga kami. Naiiyak-iyak pa talaga siya dahil ilang buwan nga siyang hindi nagkasakit. Ayan na naman, kala niya kung ano na naman ang gagawin sa kanya. Nakausap nga siya ni Doc na wag umiyak dahil wala namang gagawin si Tita Doc sa kanya. Pero naiyak pa rin talaga siya at hinayaan ko na lang habang kinakausap ako ni Doc. After nga namin magpa-check up, di ba, natatawa din siya kasi ang usapan namin, walang iiyak, <laughs> pero naiyak siya. Kaya rin talaga napa-check up ko siya ngayon. Hindi lang kasi talaga siya inubo kasi nga nilagnat na rin siya. E kapag ganun kasing case, baka may infection or bacteria na at kailangan na ng antibiotic. At ayun nga ang nireseta sa kanya, iinumin niya yon sa loob ng 7 days at bukod pa yung gamot sa ubo. After nga namin magpa-check up, dumiretso na kami sa Mercury para bilhin yung gamot niya dahil 2 p.m. need na niyang makainom ng gamot. Habang ako bumibili ng gamot, si Talia ayan, nagtitingin-tingin na yan na kung ano yung papabili niya mamaya.
Balik mo na yung ganito na.
Ayaw.
At ayun na nga ang sinasabi ko, 'di ba may bitbit na siya agad. Ayaw na nga niyang ipabalik. So wala na tayong magagawa. Alam mo na, kundi bayaran yan. At ayun, nakauwi na nga kami. Bitbit ang gamot at yung biskwit na pinabili niya.
Yan. Ano to, pa wala na yan. Tama na. Ubos na yan, girl.
'Di ba? Walang kabusugan niyang anak ko. Nagpabili ng biskwit at dumede pa. Kaya talagang sosobra ng 1 kilo ang timbang niya. Kaya kahit matakaw, sige lang, mas okay na yung malakas kumain kaysa walang gana. At pagkatapos nga niya, oras na para matulog.